Noong unang panahon, sa isang kahariang nakatago sa paanan ng mga kabundukan ng Albay, naninirahan ang isang dalagang angkin ang kagandahan ng isang diwata, si Daragang Magayon, ang pinakamamahal na anak ni Raha Makusog. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang maganda, at tunay ngang karapat-dapat iyon sa kanya. Maraming nanliligaw, mga mandirigma at prinsipe mula sa malalayong bayan, ngunit wala ni isa ang nakaagaw ng kanyang puso. Hanggang isang araw, dumating ang isang binatang mandirigma mula sa kalayuan, si Panganoron, na ang ngalan ay nangangahulugang ulap. Matipuno siya, may mabuting puso, at marunong gumalang. Sa unang pagtatagpo nila sa ilog, habang si Magayon ay nalulunod, si Panganoron ang tumulong at nagligtas sa kanya. Mula noon, nag-umpisa ang isang pag-ibig na tila itinakda ng tadhana. Araw-araw silang nagkikita sa ilalim ng mga punong may bulaklak, nagkukwentuhan tungkol sa mga bituin at sa kanilang mga pangarap. Ngunit tulad ng lahat ng pag-ibig na totoo, mayroong mga hahadlang. Isa sa kanila ay si Pagtuga, isang mayamang datu na nagnanais mapasakanya si Magayon. Nagbanta siya kay Raha Makusog. Kung hindi niya ibibigay ang dalaga, sisirain niya ang kanilang bayan at kukunin ang lahat ng kanilang lupain. Sa takot para sa kanyang mga nasasakupan, napilitan si Raha Makusog na ipagkasundo si Magayon kay Pagtuga. Ngunit sa mismong araw ng kasal, dumating si Panganoron. Lumuhod siya sa harap ni Raha Makusog at nagsabi, "Hindi ko kayang mabuhay kung hindi ko siya makakasama. Hayaan ninyo kaming ipaglaban ang aming pag-ibig." Nagkaroon ng labanan. Ang mga sibat ay nagliparan, ang mga sigaw ng mandirigma'y umalingawngaw sa buong kapatagan. Si Panganoron ay nakipaglaban ng buong tapang laban kay Pagtuga. Sa huli, nagtagumpay si Panganoron, ngunit habang niyayakap niya si Magayon, isang palaso ang tumama sa kanyang likod. Bumagsak siya sa lupa, duguan. Sa takot at lungkot, niyakap ni Magayon ang kasintahan at doon siya rin tinamaan ng palaso mula sa kaaway. Niyakap nila ang isa't isa hanggang sa huling paghinga. Umiyak si Raha Makusog at ipalibing silang magkasama sa isang mataas na burol. Ilang araw ang lumipas, napansin ng mga tao na ang lupa kung saan sila inilibing ay dahan-dahang tumataas. Mula sa burol, naging bundok. Mula sa bundok, naging bulkan. Sa tuwing sumasabog ito, sinasabi ng mga matatanda na muling nagtatagpo ang alab ng pag-ibig nina Magayon at Panganoron, apoy ng pag-ibig na kahit kamatayan ay hindi kayang paghiwalayin. At ang bundok na iyon, hanggang ngayon, ay tinatawag na Mayon, ang pinakamagandang bulkan sa buong bansa.
Perpekto sa hugis, tulad ng dalagang minsang nagmahal ng buong puso. Moral na aral, ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa oras, kayamanan o kapangyarihan. Ito'y handang magsakripisyo, magtiwala, at maghintay. Minsan, ang pag-ibig ay nauuwi sa pagkawala, ngunit ang alaala at alab nito ay nananatili magpakailanman, gaya ng bulkan ng Mayon na sumisimbolo sa pag-ibig na walang hanggan.